Iba na yung kanyang mga sinasabi. Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, hindi natin siya pwedeng pwersahin. Magpapakilala muna tayo, aamuin muna natin. Sana nga po, pag na-convince natin, bihisan natin. After natin bihisan, mapakain, saka natin madadala sa paggamutan. Gaya na aking sinabi, kagaya na ng pagpapagamot natin kay Ate Nemi. So abangan nyo po mga kababayan.
Pwede siya doon palipatin.
Pangalan mo ate?
Ha? Kaya niya lumipat doon.
Ha?
Ha?
Ayan po na
April Joy?
Doon, okay, doon, no?
Ah,
dito na po, ni-rescue na po ni Daddy Frankie. Mga kababayan, no?
kumain ka na ba?
Tutulungan na po ni Daddy Frankie si ate.
Anong kinain mo?
Tawagan po natin si Daddy Frankie para matulungan si ate.
Tayo doon, pakilang tayo tayo. Halika. Gusto kitang kausapin. Halika. Dito tayo. Maga yung paa niya. Magana yung paa mo.
Ayan po, matulungan ni Daddy Frankie. Tutulungan na po ni Daddy Frankie si ate. Para makauwi sa kanilang video ka lang.
Ilan kayo magkakapatid?
Apat po dapat pero nakuha po yung nanay ko ng dalawang beses. Tapos Miss Mary.
So, tatlo lang kayo magkakapatid. Ah, apat.
So, apat dapat kami. Dalawa na lang po kami na buhay ngayon.
At dalawa na lang kayong buhay. Anong pangalan ng kapatid mo?
Precious Emilio Chavez.
Ikaw?
Pearl Joy Chavez.
Bird Joy Octavio. Ilang araw ka nang naggagala-gala?
Mga isang linggo po sir.
Ang mga isang linggo.
Papagkakaroon po ako.
Oo, napansin ko nga namamaga yung paa mo. Tapos putik-putik. Bakit namamaga?
Kasi po kung saan saan po ako nagtatabak.
Oo.
Matulog po ako eh. Kasi ako ako. Kapag yung hindi ko na kaya maglakad, ayoko nang, kumbaga ba, naghahanap ako ng support ba.
Oo.
Kaya gano'n.
Dumi na ng damit mo, magpalit na tayo. Maganda yung damit mo, pero
Pero kaya ko na po umuwi. Ako na lang po magbibihis sa sarili.
kaya mo magbihis? Gusto mo ano? Samahan ka muna na.
Hindi po, pamasahe lang po kailangan ko, sir.
Pamasahe.
Marunong na po ako umuwi, pa Amaya po sa amin.
Magkano pamasahe mula rito hanggang doon?
Siguro po mga 300 okay na po. Kasi Calabarzon naman po yung hindi Sir Boarding.
Sigurado ka? Oh.
Hindi naman po ako nanggagaling sa South Station. Kung sa South Station, magbukas pa ako.
Sigurado ka, kaya mo umuwi.
Pero kung meron po ako PWD ID, meron ako senior citizen card ng nanay ko, makaka-discount ako 20%. Kaso wala po talaga eh.
Hindi pa tatanggapin yung senior citizen ID.
Hindi, kukuha na lang po ako ulit sa City Hall pagbalik ko sa.
Ah, gusto mo samahan na lang ikaw namin?
Hindi po. Ay, mahirap po yung ganun kasi ako po ay uwi-uwi na. Kahapon pa po ako nag-aabang. Nangunguling nang nanlilimos na nga lang po para makauwi na lang po ako sa Batangas.
Magkano na yan?
Ito po ay, wala pa po sigurado 50 pesos.
Wala pang 50, oh. Nasa 30 pa lang.
Opo. Pero kaya ko na po umuwi mag-isa, sir.
Gusto mo samahan ka na para makakain ka?
Hindi po. Kumain na po ako eh.
Na kumain ka na? Eh, nagpabili ako pagkain sa Yellow Cab.
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi na po. Hindi na po. Ay, hindi na po ako basta-basta kasi kumakain kapag hindi ko kakilala yung
Okay pa yung hikaw niya, mga kababayan.
wala po, yung ito po ay murahin lang.
Huwag mo tanggalin, huwag.
Hindi naman tutunay.
Mukhang matalino siya eh.
Ano lang po ito, peke. Nabili lang ito sa Broadway Gems, 199.
Ah, ganon? <laughs>
Tawag po ng ano, dapat 33 po, April 2, 1991.
Ilang taon ka na? Sir? Oo.
Matalino siya.
Hindi ka ba hinahanap ng mga kamag-anak mo?
Ayun na nga po, kasi naghiwalay nga kami ng nanay ko nung sa ano, sa MOA.
Oo.
Eh di, nagkahiwalay kami, hindi na ako binalikan yung nanay ko po kasi may pagkatanga kasi yung nakakaasar kausap.
Oh, gusto mo puntahan natin yung nanay mo sa MOA?
Hindi po, ilang araw na yung leching nanay.
Samahan kita.
Ilang araw na yung sinasabi sa kanya yung MOA na hindi ako binabalikan. Binabalikan. Kaya kaya ko na umuwi, dito na ako sa Cavite, bakit pa ako papahatid sa kanya? Tanga-tanga siya kasi. Nakakaindi yung gano'n. At saka hindi marunong mag-cellphone, hindi marunong mag-text.
Ah, hindi marunong mag-cellphone.
Opo.
Pero ikaw marunong ka na mag-cellphone.
Marunong naman po, kaya lang ano eh.
Wala kang cellphone.
Cellphone ko ngayon, tinapon ko po kasi. Napunta kami sa uncle ko nakaraan.
May tsura pa na mga kababayan, no? So, ano pa? Mga kababayan.
Masunog lang sa init siguro.
Ilonggo po, ang nanay ko po ay Ilongga.
Pa-share po yung live mga kababayan, baka makita ng kamag-anak sino man po.
Ilongga po yung nanay ko.
O, sino po nakakilala, mga kamag-anak ni Ate Pearl Joy. Kasi,
Sabi. Di ba, ganito na lang po, hindi naman ako nananawagan ng pauwi naman po kasi.
oo.
Pwede naman ako isasakay na lang.
Oo.
Opo, ibibigyan niyo na lang po ako ng pamasahe kasi yun naman yung promise ni sir kanina. Sabi niya sa akin, usapan daw niya, matino naman daw sa kausap. So nag-antay, nagtiyaga po ako, nag-antay po ako doon.
Oo.
Kasi gusto ko sana may integrity yung kausap ko eh.
Oo.
Sinabi, bibigyan ako ng pera. O, nag-antay po ako, hindi na ako nagpagala-gala.
Sino ba yung kausap mo?
Meron po lumapit sa akin kanina doon.
May lumapit doon kanina.
Mukha makapon yung mukha.
Oo.
Kaya yun.
Ayun ang iniintay mo.
Iyo, eh kasi sinabi siya magbibigay siya ng pamasahe.
Bibigay na, tapos wala naman binigay.
Wala naman, eh, kanina pa ako nag-aantay, wala naman.
Wala naman.
Hindi po, ano eh, kaya ko na umuwi mag-isa, hindi na ako kailangan ihatid pa.
Oo, ate, wag kang basta-basta magtitiwala ng mga
Oo, eh kaya nga ako, ayun ako, kaya nga ako, kanina pa ako nag-aabong araw na ako nag-aabong ng bus, ng ano, ng jeep, hindi naman ako pinasasakay. At saka kinukulang lagi yung pera ko.
Oh, Oo.
Oo.
Ilongga daw siya eh.
Ilongga po ang nanay ko, ang tatay ko Ilocano, taga Ilocos Sur. Vigan.
Taga Ilocos Sur.
Namatik ka. Dumak, mga dumak po.
Sa Ilongga ka. Saan ka sa Iloilo?
Karo po.
Iloilo siya.
Tagal ka na nakatira dito?
Since birth po, 1991.
Ah, since
Quezon City ang pinanganak ko ba? Quezon City, Alpine.
Saan daw siya, Golden City.
Tama ka na lang muna sa amin.
Quezon City.
Gusto ko para mapal...
Ay, hindi po. Kasi ganito, ayoko na ganito pag-usapan.
Ah.
Kasi sa kaya sabi niyo, babae akong tao, no? Mga lalaki kayo, eh. Hindi ako sasama sa inyo.
Hindi, may kasama kami babae dyan.
Hindi po. Ang akin lang, bigay niyo sa akin yung pamasahe na hinihingi ko.
Opo.
Kasi ako po ay maayos po ako kausap eh.
Opo.
Nag-aantay po ako doon kanina sa kanto. Ang dami, andito na po ako sa Cavite, hindi ko na kailangan na ihahatid. Bakit ako magpapahatid? Hindi ba kayong tao, hindi ko kayo kilala ngayon, ko lang kayo nakita.
Okay.
Di ba po? Tsaka maayos ang isip ko, kaya nga ako hindi man ako nakainom eh. Hindi ako lasing. At saka hindi ako nagdadroga.
Hindi.
Hindi po.
Oo.
Ay, ibig sabihin po, bakit kailangan ano? Bakit kailangan pa ang damdam chichibureche? Kung ako nga po ay kanina pa nanlilimos, nangongolekta po kung magkano para makasakay na ako. Eh ngayon, nagsabi sa inyo, lumapit sa akin, bibigyan ko pamasahe, bigay sa akin yung pamasahe. Hindi may mga kung ano-ano pa.
Loko yung nagsabi sa'yo na pinapaasa ka lang. No?
Ayun nga ho.
Kaya huwag kang magtitiwala basta-basta sa mga tao, baka lukuhin ka lang.
Ako yun, ako yun.
Ayun nga po, kaya sir, paulit-ulit naman eh.
Hindi, nakita kasi namin na para
Hindi, tsaka bakit may mga video-video pa kayong ganyan? Ano ba to? Wala naman tayo, wala naman dyan.
mga vlogger kasi kami.
O, di ngayon po, kasi ano na, nagdidilim na po ako, kailangan ko na makasakay.
Oo, sige. Oh, so magkano pamasahe mo?
O, sige po, 300.
Kailangan makakauwi ka na noon.
O, siguro, ay, teka po, 300. 300. Tubig, Cavite. Ban, ay, jeep lang ako.
Jeep lang. Sige, so 300 kaya na.
300. 350.
Ha?
350, para may snacks.
350.
Ito pang snacks na.
May pang-snack.
Snacks.
Sige, walang problema. Sure ka?
Aba. Grabe sa siguro tiyo ha. Makakasakay ako.
Ha?
Makakasakay ako.
Makakasakay ka. Pasasakayin ka nila.
Ngayon na, hindi mamaya gabi pa.
Oo, ngayon na dapat.
Okay lang.
<laughs> Oh.
Sige po, 50. Oh, 300, 100. 200. 300. Yes, papi!
Yes, papi.
<laughs> Yes, papi!
<laughs> Oh, okay na.
Ay, salamat. Salamat po.
Ano pangalan mo ulit?
Pearl Joy Chavez po.
So, tapos mama mo?
PJ. Emelita Chavez po.
Oh, tawagan mo ang mama mo para makita mo.
Hindi po, tanga-tanga yun.
Hello, mama. Andito si Pearl Joy. Kamo.
Hello. Ay, wag na lang po kasi may emot yung nanay.
<laughs> Hindi naman.
Ay, magkaboba ko kasi.
Baka naligaw lang.
May pagkaboba kasi yun, hindi marunong.
Ay, ganon?
Hindi marunong. Hindi kasi siya kasi may ugali siya na.
Pakainin mo muna ng pizza kaya.
Oh.
Ay, hindi mo.
Gusto mo ng pizza?
May ugali siya kasi retired public school teacher.
Ah, teacher yung mama mo.
Ah, kaya alam may pagka-aning-aning siya magboboba kasi.
Huh?
Mahirap pick up.
Kaya kailangan puntahan yung mama mo.
Eh, bisa na mumura ko yung nanay ko.
No? Tawagin mo nga si Ate Nemi.
Di ba, di huwag niyo na puntahan. Ano ba ang gulo naman ni sir? Pero ito, salamat po dito ah.
Ay, walang ano man.
Ako po isasakay na po dyan.
Tawag na
Oo.
Di ngayon,
Tawag natin eh. Tawagin mo. Tawagin mo sa Tinemi.
ano na po, di ngayon, dapat makasakay na ako ngayon na daylight. O kasi malabo po yung mata ko, malabo na.
Hindi, para hindi ka nasasakay, ihatid ka na lang namin sa bahay.
Ay, di po, ito na, binigyan niyo na ako ng pera. Ay, ayoko pa magpatid kasi hindi ko kayo kilala eh. Pasensya na po. Hindi ako nakikipag, nakakapag sa hindi ko kilala Ay, hindi po.
Mga vlogger po kami. Yung
Opo, vlogger na po kayo, sir, pero naintindihan ko yun. Pero, siyempre, gagamitin yan sa YouTube or anywhere. Pero hindi ako nagpapahatid.
Oh, sige, sige, okay. Hindi ka namin pipilitin. Ipakilala ko lang sa'yo yung kaibigan ko. Tanggal mo yung headset niya. Ate Nemi, halika, ipakilala kita sa kaibigan ko.
Hello. Ate Nemi.
Oo. May pagkaibigan ka muna ipakilala.
Ah, hello, hello.
Mamaya na mag-headset.
Anong pangalan mo?
Pearl Joy po.
Mary Joy?
Pearl Joy.
Pearl Joy. Ang ganda ng pangalan ah.
Oo.
Pearl Joy, parang ano, Pearl Joy.
Oo.
Pearl.
Ayan. Kakasama namin. Kaya hindi po, ay may babae.
Ah, sa opening. Ganito rin, nakuha din ako sa ganito, pero ayoko.
Sinama, oh, yan. Sinama rin siya namin.
<laughs> Tumakbo pa ako sa camera ni ma'am, abot pa rin nila. <laughs> Di ba ayos, di ba?
Kaya ako talaga gusto ko na makasakay eh. Pasensya na kayo ah. Kasi nagpapadali rin talaga ako. Hindi ako yung ano. Kasi ano na eh. Kailangan kasi makauwi ako. Gusto ko na makita magsakay namin ko agad.
Saan yung barangay mo pala?
Walang kaya ka talaga.
Tigatan.
Kay Kapitan Recon.
Sino?
Recon po, Recon.
Recon.
Parang kay, ano,
Barangay Captain. Oh, sige, ganun na lang kung ano. Pero mga kababayan, pa-share po baka kung sino po nakakilala kay ate, makita ng kanyang kamag-anak.
ay, mayabot ko sa Okay na po. Sasakay na po ako.
Oh, ano sasakyan mo?
Ah, sige, ingat.
Jeep.
Sige, ingat.
Jeep papuntang?
Nasugat siya sa paa, no?
Oh, may sugat siya sa paa. Dalawang paa niya.
Nakuha ko, duduguan ko eh.
Yata ang asawa mo
Kilala niyo ba yon, sir? Kilala niyo yon? Ha? Ate Nemi, kilala mo? Kilala ko yun. Pero wala na sa sarili. Ayan o. Ayan ma'am.
Na nagpapalit ng damit eh.
Matalino siya magaling magsalita.
Oo. Pero wala na siyang damit. Ito yung Facebook.
Oo.
Wala, ano, malapit na siyang mga may grasa. Ilang araw na yung damit niya, hindi na isang linggo. Kawawa naman mga kababayan, kaya i-share po natin.
Bago lang dito.
Ha?
Ha?
Hindi, hindi nagbabalik-balik. May depression. Hindi kakayanin ng tao ng pagganyan. Yan mo ah, mabaho na siya eh. Hindi nila
Kaya saan sama mo, te? Parang kayo. Wala ka pa na, kulang mo na. Kaya ako matutulog yan.
Ayan mga kababayan, isang magandang hapon po sa inyong lahat.
2 buwan din. Saka na bibili na ako.
Ito, nadaanan namin si Pearl Joy na nakaupo doon sa gilid.
Arte yun, walang bubong kasi. Meron naman, napakadali lang.
Kaya kinausap namin, share po natin yung live, baka sakali may makakilala.
Nakaw din yun, te. Kaya nagnakaw.
Ayan. Shout out kay Sweet Charm.
Ay, wala na kwento, te.
Ayan, oh, sabi niya mga kababayan, sasakay na siya ng jeep, pero ayan, tinitignan niya. Ha? Hindi yan sasakay?
Papasakyan yun.
Oo. Hindi rin siya pasasakayin kasi iba na yung itsura niya mga kababayan, maaamon.
Oo. Medyo pakikita ko na lang.
Yes. Mami Official.
Kuya ko yan, samahan, lahat ng lakarin ko. Tara na, paano na. Ako
Gusto nila siguro malinis yung sasakay.
Eh, jeep nga lang po ako sasakay eh.
Kaya nga eh.
Eh, okay na po ito. Bakit kailangan po na may mga ganun-ganon? Ito na po yung jeep, oh.
Ayaw kayo.
Ayoko po ng ganun tao na hindi maayos kausap eh. Nakausap tayo kanina, nag-antay po ako dito. Nagbigay ako ng tiwala ko sa inyo.
Ah.
Uuwi po ako maayos.
Sige te, ingat, ingat, ingat te.
Sinabi ko sa inyo, Pearl Joy o Chavez Tumbag ang pangalan ko. Sinabi ko sa inyo, address ko, malinaw lahat. Hayaan niyo ako umuwi, utang na loob ko.
Pricelyn Garrido, magandang hapon po. Shout out.
Saka tigil niyo na po yan kasi ano eh, hindi naman po ako celebrity. Hindi ako celebrity. Kakaano na po yung ganyan eh. Kanina pa ako, ang tagal na po yun.
Shout out sa Team Rice Above.
Yan po mga babae, ayaw pa sa akin si ate.
Saan papunta yung jeep na sasakyan mo? Ako magpapara. Ay, kainin?
Basta Batangas Port na, SMD pa.
Wala.
Pearl Chavez.
Ayaw pa nilang hintuan eh.
Wala dito yan, wala.
Gusto kami na lang maghatid sa'yo?
Hindi ho, hindi yung ganon. Bigyan niyo na ako ng pamasahe, sir.
Hindi, kaya na ayaw pa nila isakay eh.
Sinabi na ako, ayaw niyo pa ako, ayaw ko pa yung pasakay. Basta sakay niyo ako, maayos ako maayos.
Opo.
Ha?
Gusto ko yung public transportation, hindi ako nagpapahatid po sa lalaki.
Ah. Ano?
Gabi na po eh, hindi ko kayo kilala.
Ikaw to? Hindi.
Hindi po, ang ilong ko ay ano,
Ano yung Facebook mo, ate?
Pangalan ng Facebook mo, ate.
Pearl Joy Dumag po.
Dumag?
Aba, Pearl Joy Dumag.
Or ano yung spelling na? Eh, kaya mo mag-search? Sabi nga.
Ayan, ito, ayan. Yan. Yan yung aking Facebook.
Tignan natin.
Taga Makati ka?
Ayun ang akala ko dati, Makati. Hindi naman ako taga Makati kasi baliw-baliw nga ako niya nung nakarang.
Ah, baliw-baliw. Ah, ito siya. Ito ikaw.
Oh, ayan, yan ako.
Oh, ay ikaw to.
Yes.
Mataba ka pa dito.
Saka ano?
Ano ba yan? 2020, 2020, 2020.
Saan ka sa Makati, ate?
Wala, hindi po ko taga Makati. Laki ako ng ano, Novaliches.
Novaliches. Ah, malayo na dito.
April.
Professional siya eh.
Oo.
Yes.
Ano trabaho mo dati, te?
Call center po. Pero ayan, ay, ano, binili ko lang yung sa Ukay.
Ah, kaya pala ko.
Yung damit na yan.
Call center pala siya, kaya matalino.
Oo. Oo.
English speaking.
Saan company? Anong
Sex po, Sex Asia. Sex Asia.
After Asia. Hindi ka pumasok ng Concentrix.
Nagkasakit ako kasi hindi ako pwede magpuyat.
Sama ka, te, sa amin. Tutulungan ka namin, te.
Oo.
Opo, makaka-recover ka.
O, tama si ate, o, tulungan namin yan, no?
Hindi na, okay na ako, sasakay na ako. Sabi niyo, sasakay niyo na ako pa uwi.
Ay, hindi ka nga makasakay dyan sa mga jeep.
Hindi po, sasakay na ako pag uwi. Kasi kaya ko naman na mag-commute.
Oo.
At saka ang nanay ko, hindi rin komportable yun na ano. May kasama, may maghahatid.
Para mahanap natin ang pamilya mo.
Ay, si ate, oh, may konsiderat.
Pa!
Para mahanap natin.
Alam ko po yung paano, alam ko paano uuwi. Alam ko po, dalawa lang naman kami ng nanay ko sa bahay.
Sana hindi, maganda to makontak natin ang nanay niya.
Wala nga po sir, paulit-ulit naman kayo kausap eh. Sinabi ko sa inyo, yung nanay ko, senior citizen. Mag-text, hindi marunong mag-cellphone.
Ilang taon na yung nanay mo?
75 po.
7?
1949 pinanganak. Paulit-ulit naman po sir, ako po ay ano na rin eh. Gusto ko na rin po talaga sumakay.
Oh, sige.
Mapagod na rin po kasi ako. Nasagot ko naman ako lahat ng questions yun, di ba? Pinakita ko sa inyo yung Facebook, mukha ko, saka yung ano, kaya lang yung yellow cup, hindi kasi ako tumatanggap ng libre na ngayon.
Ayaw mo na yellow cup? May order ako.
Eh, yung tita ko lang kasi dati pagka yellow cup, okay ako. Pero pagka ibang tao nagbibigay,
Ay, ayaw mo.
Ano gusto mo kainin, te?
po,
Bibili ka namin. Ano gusto mo kainin?
okay lang po. Eh, di rin ako tumatanggap ng, ano, ng gift kapag hindi ko kilala. Ano na ako ngayon?
Ngayon, te, kilala mo na kami.
Hindi po, pasensya na po. Pero ano na lang po, sasakay na lang ako.
Ayan mga kababayan dati.
Tingnan ko lang po yung question.
Nakita na namin ang ano, asan ang pangalan niya? Pearl Joy, baka may mga nakakilala. Ah.
Ano, dati siyang call center agent. Hindi mo na makita.
Call center agent.
Matagal ka sa call center?
May training lang po. Lagi naman akong bagsak sa training.
Ano? Oh, bakit?
Eh, kaya po sa akong sa trabaho.
Sino kilala natin eh?
Lagi kang late sa trabaho?
Yung mga laki sa trabaho talaga, kahit kailan.
Sige, upo ka lang muna para hindi masaktan yung pa.
Hindi po, okay lang po. Ako kayo uuwi na po eh. Hindi po nakikipagbiruan.
Ay, ganon, okay.
Sorry po, masyado na po na-consume yung time ko rin eh. Pero salamat po dito.
Oh, walang ano man.
Pero ngayon po, sasakay na lang ako. Kung muna po magandang loob po kayo ng tunay, sakay niyo na lang po kung sa Pero sa jeep na lang po para mas kasi po ano, makabili pa ako ng pamasahe sa nanay ko. Ay, makabili pa ako ng pasalubong sa nanay ko. Mahilig kasi sa ano, fishball.
Sana makita na yun sa kamag-anak. Sana mapanood ng kamag-anak ito.
Hindi na po, sir. Ang gulo naman ninyo kausap eh. Bakit makikita pala kamag-anak? Ha? Papunta na po, pauwi na nga po ako eh. Oh, bakit kailangan pa makita? Sabi ko nga po sa inyo, yung nanay ko, hindi marunong mag-cellphone, hindi marunong mag-text. Dalawa lang kami sa loob ng bahay. Bakit kailangan pa makita ng kamag-anak? Ito na po yung pamasahe. Binigay niyo na po. Kaya ko na po mag-compute. Oh, di ba po?
Ma'am Lisa Liabres, North Adventure, hello po, Tos Maranan. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ayan si ate, mga kababayan, na daanan namin dito.
Okay lang po. Saka ano na rin po eh, gabi na rin. Pasensya na kayo.
Okay lang.
Hindi ako pwede nagpapagabi.
Ayan mga kababayan, gusto niya nga.
Kasi kayo naman nagsabi kanina, di ba? Babae ang tao. Dapat ako nagtitiwala kung kani-kanino. Sa inyo na rin galing yung sagot eh.
Opo. Opo.
Di ba po? Huwag na tayo mag-anuhan pa. Kasi kayo po, may kapatid kayo. Sabi niyo, gabi na. Hindi dapat ako nagpapagabi kasi delikado para sa akin. So dapat po, kanina pa po ako nakasakay ng public transportation.
Opo. Sana makasakay ka na ate.
Pero huwag niyo na sanang ano eh. Huwag niyo sanang, hayaan niyo lang ako makasakay.
Opo.
Kasi kailangan ko talaga umuwi.
Oh, sige, sige.
Pearl Joy, sabi ko, inaantay ako ng mama ko eh.
Okay. Sana pasakay ko. Salamat, salamat sa mga kababayan. Nakabayanan lang natin. Sabi niya. Tapos sa sunod na araw, makita natin ulit. Yun, makukumbinsi na yan. Na ngayon, medyo alanganin pa. Makatwiran din yung mga sinasabi niya. Although, iba-iba na yung kanyang mga sinasabi. Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, hindi natin siya pwedeng pwersahin. Magpapakilala muna tayo, aamuin muna natin. Sana nga po, pag na-convince natin, bihisan natin, After natin bihisan, mapakain, saka natin madadala sa paggamutan. Gaya na aking sinabi, kagaya ng pagpapagamot natin kay Ate Nemi. So abangan nyo po mga kababayan. So ayan mga kababayan, no, sa lahat po ng nakakilala dito sa aming nire-rescue, para madaling makita natin yung kanyang kamag-anak, paki-share po yung live at abangan nyo yung mga update na gagawin pa namin. Sa ngayon, medyo mailap pa siya pero mapapaamo natin yan. Basta tiyagain lang natin mga kababayan. So once again mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta at tumatangkilik sa ating programa. Maraming maraming salamat and God bless po sa atin lahat. Bye-bye po.